Ayan, magluto po tayo ng paksiw. Ito po ay paksiw na matangbaka. Ayan po. Paksiw po yan na matambaka. O, diba mga lalabs? Sarap. Mm. Ah, pag po ako nagpapaksiw, gusto ko po may mga gulay. Ito po, napitas ko lang sa likod bahay ko. Ayan, gulay na okra. At ito pong ampalaya ay napitas ko lang din sa aking tanim. Hmm, diba? Hindi na po ako bumili. Ayan, yung mga gulay po dyan na nilagay ko ay napitas ko lang din sa aking harap bahay at dun sa aking likod. Hmm, diba? At saka pag po ako nagpapaksiw, gusto ko po, ayan, may konting asukal po yan at konting mantika. Para po nag-aagaw ang konting tamis at asim. Ayan mga lalabs, sarap ng sabaw oh. Napakasarap po ng sabaw mga lalabs. Hmm, syempre, uh, nasa sa inyo na po yung panlasa. Kung kayo ay natatabangan sa asin, eh lagyan nyo pa ng asin. Hmm, di ba? At saka meron po itong bawang mga lalabs. Tsaka luya. Luya, bawang, sili, sibuyas. At saka yung mga gulay. Hmm. Minsan po nagsasama din ako ng talong. Pero hindi ko na po siya nasamahan kasi meron naman akong ampalaya at okra, o diba? O, ganun lang po. Napakadali lang. O, lagyan nyo lang yan ng, pagsamasamahin nyo lang yung isda nyo, yung mga gulay nyo, yung sibuyas nyo. At ako, naglalagay din ako ng bawang. Depende po yan sa inyo. At syempre, gulay. The best po na may gulay tayo sa ating paksiw. Tsaka syempre, sili, luya, asin. Konting oil, konting um, matamis o sugar. O diba? Yun lang po. At lagyan natin ng konting seasoning ang ating nilulutong ulam. O diba? Napakasarap na mga lalabs. Ayan po, dito po ako namitas. Ayan, yung okra. Ito po gumulang na, sayang o. Pampunla na lang siya. Dito naman po ako namitas ng aking ampalaya. Ito, may mga nakatago pa. Hmm. Ayan, nakatago yung isa. Diyan po ako pumitas, mga lalabs. Ayan, luto na po ang ating ulam. O, diba napakasarap mga lalabs? O, sabaw pa lang po, napakasarap. Hmm, napakasarap po ng sabaw. Gusto ko po kasi maasim. Tapos may nalalasahan akong konting tamis. Hmm.
Napakasarap po mga lalabs. Ayan, luto na po ang ating ulam. Ayan. At syempre, meron tayong patis na may sili. O, diba mga lalabs, masarap po ang ating ulam. Ah, matagal na po ako hindi nakaluto na to. Kain po tayo mga lalabs. Mm. Sarap po. Yan po ay matambaka. Ayan, tayo po ay kumain na. Luto na ang ating ulam. Kain na na mga lalabs. Sarap po nito mga lalabs. Meron pang ah, sili na maanghang. Kain po tayo.
Mm.
Maraming salamat po sa inyong panonood. Thank you for watching mga lalabs. Bye bye po.